Ayan, mag-unbox na ako. Palagay ko galing ito kay ano eh. Galing ito kay Joboy. Ayan. Uga nga lang lamesa. Tapos tayo. Parang hindi na ako marunong mag-unbox. <laughs> Oh. Mauga. Mauga yung aking stand. Ito yung sinasabi ni Joboy, you know? Hindi pa man, thank you very much, Joboy. Joboy TV, shout out nga po pala sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Ate Precy TV. Kasalukuyang nag-unbox. Galing ata ito kay Joboy. At ito yung merong hibiscus. Ito yun. Yun na yun. Maputol ang aking ano. Maputol pala ang aking gunting. Hindi ko mabuksan maigi. Yun o, no? Maatog yung aking ano. Stand. Yung stand kong ginamit, ayan. Maatog. Lapit na. Upad ko yan, oh. Upad ko mag-unbox. <laughs> Masyadong maano yung LBC kasi. Masyadong mahigpit. Ayan. Ayan. Ayun. Ayun. Lapit na. Excited na. Kahit magalaw yung ating ano. Ayan. Excited na. Tignan, papalitan ko yung aking stand. Excited eh. <laughs> Dito ako sa ano, dining table. Ayan. 1, 2, 3. Wow. Talagang galing na ano, no? Ibang bansa. Yan.
Wow. <laughs> Ano to? Cloves. Full cloves. Full cloves. Cloves. Ano to? Ano to? <laughs> Cinnamon stick. Cinnamon stick. Hmm? Kinakain ba to? <laughs> Cinnamon stick. Kinakain ba to? <laughs> Thank you, thank you, Joboy. Tikman ko muna itong cinnamon stick. Tikman ko itong cinnamon stick. Paano ba ito? Paano ba buksan? Inosente, no? Kinakain ba to? Cinnamon stick eh. Ganyan, ganyan nga. Braso lang. Wow. Ay, ang galing. Ano ba to? Hindi naman kinakain. Ah, gagawin siya ah. Inosente, no? <laughs> Akala ko kinakain, inosente. Palagay ko ito gagawin siya ah. Ito, no? Hmm? Cinnamon stick. Ay, napaka-inosente ko. Kinagat ko pa man din. Ito naman. Ano naman to? Joboy, ano to? Walang pangalan eh. Kinakain din ba to? O tsaa? Palagay ko ito yung hibiscus. No? Ayan, no? Tsaa to eh. Anong ko sa kanya? Ito. Ano naman to? Ano eh? Original taste. Cloves. Cloves, whole cloves. Kala ko makakain ko na. Parang mga tsaa to, no? Oo nga. Galing, ano? Thank you, Joboy. Thank you very, very much. Ang dami naman, Diyos me, oh, di ba? Tatlo. Dito ako natatawa, eh. Akala ko, cinnamon stick, akala ko makakain ko na. Kinagat ko pa.
Eh, matigas. Palagay ko tsaa to. Thank you very much. Thank you, thank you very much sa iyong padala, Joboy. Manyaman TV, thank you very much. Ha. At saka dun sa nagpadala sa akin na si, hindi ko alam kung si Katoto ito eh. Asan na ba yung ano nito? Ang nagpadala, ang nagpa-LBC sa akin. Thank you very much, ano, kung sino man yung nagpa-LBC. Tatanong ko nga mamaya. Ito, si Villa Biray Jovet Onseran ng 016 Karitunan, Calatagan, Batangas. Hindi ko alam sino ang nasuyuan itong package na to. Thank you very much. See you on my next vlog. Bye-bye. Thank you, Joboy.